Ngayon sa Biñan.
Public.
Sa Pasilyo B, Biñan Public Market. Andito tayo, nandito tayo sa loob sa mga tela po, mga patahian. Tapos may mga kurtina po. Andito na lang lahat ng kailangan nyo. Kurtina, mga gown. Magpapatahi kayo. Kung gusto nyo magpatahi, ipatahi yung mga chismosa. De, joke lang. Sige po, ano, iikot po tayo. Tingnan nyo po. Ito yung kanyang
Ayan yung pangalan natin.
Yung Lucy.
Ako ni yon, Androchi.
Oh, Arochi.
Oo.
<laughs> Valenzuela.
Salamat.
Balon. Ito yung kanyang patahian. Tapos, ito yung mga kurtina niya, oh. Dito na lahat yung kailangan nyo. Lahat ng kulay.
Ayun.
Pag may kailangan kayong tela, dito na rin kayong kumuha.
Ayun, ganun pala yan.
Ito na, ito yung may-ari, oh. Hingi kayo ng discount dito kay nanay.
Okay.
Tingnan mo, ito yung mga gown niya po. Pinagawa niya. Tapos, Oh, marami hong dito may ikutan.
Salamat.
Dito na lahat ng kailangan nyo. Duster, Pantalon, kailangan ng mga bata.
Salamat, salamat.
Ito yung mga gown.
Ayun.
Kanya pa rin ho ito.
Oo, niya, yan.
Tingnan nyo ho.
Ayun.
Yung mga nagsasagala ngayon dahil summer ngayon, andito yung kailangan nila.
Ayun, kasalita
Makita mo, oh. Ayan yung mga staff ni nanay. Tapos,
<laughs> Thank you talaga.
Pumunta ho tayo dito.
Sa tela, sa
May mga tela tayo.
Oh, dito ni.
Sige, andyan, ikot pa ulit. Sige, go.
Sa kanya pa to eh. Ang dami pa.
Ayan.
Ate Aning, dalhin mo.
Hello po. Ayun, si nanay. Ang sipag-sipag. Iba na talaga ang masipag. Pag masipag ka kasi, marami kang pera. Pera at hindi tayo magugutom kahit mahal ang bilihin.
Ito, ito, ikot.
Dito na sa tilaan.
Sige po.
Tuwang-tuwa Mga kamag-anak ko sila.
sa mga tela po. Ayan. Si nanay, ang bait, oh. Gina-guide pa kami. Maraming salamat po. Ngayon ho, kasi nagpagawa ako ng throw pillow po.
Ayun.
Papakita ko sa inyo yung pag natapos po, yung product ko. Ito po yung pinagawa ko sa Biñan na throw pillow case. Napakasimple lang po. Isang kulay green. At saka po, Isang chocolate brown. Napaka-simple lang ho niya, pero maganda po ang kinalabasan at pulido yung tahi. Salamat po. Dito ako bumili ng tela.
Oh.
Tapos doon ko naman papagawa kay nanay.
Ayun.
Ito yung mga tela nila, oh.
Ah, ganun pala yan.
Ito po, oh.
Di, ngayon ko lang kasi naintindihan eh.
Lahat po yung kailangan yung kulay at lahat ng gusto nyong pagawang design ng mga unan, kortina po, andito na lahat.
Ayun.
Hanggang sa dulo po yun, doon, oh.
Po sa dulo, ma'am.
Kita niyo po, oh.
Talaga? Ay. Ganyan pala. Ayun.
Laki.
Dapat may discount ako na, ha, sa
Ganun pala.
Laki.
susunod, ha.
Oo.
Laki ng tilahan niya.
Pati dito, ini. Ito rin.
Sobrang laki.
Eh, ano mo?
Grabe, laki
Ito po, oh, lahat ng kulay at gusto niyo mga pangkurtina.
Ayan.
Andito na ho lahat.
Ma'am, pagkatapos ito po, mga prints kong tunay yan.
Ah, ganun po ba?
I-plug niyo rin. Ayun.
Ito rin. Ito rin daw, oh.
Nakalagay Lola is yun. Ayun.
Ah, pumunta ho kayo dito sa Biñan. Andito na ho ang kailangan nyo. Mamaya iikot tayo doon ho sa mga gulayan. Tapos isda. Mura po ang mga paninda nilang gulay dito.
Ayun.
Ah, kumpara sa ibang palengke. Kaya makakatulong ho itong pagbablog ko kasi mahahanap nyo itong lugar na mura ang bilihin. Kasi sa hirap ng panahon ngayon, maghahanap tayo ng murang bibilhin ng mga gulay, isda, at prutas.
Ah.
Ito, dito muna tayo sa mga tela po.
Ah, ganun pala ang flag na sinasabi. Hindi ko kasi naintindihan talaga ni.
Ah, souvenir?
Souvenir.
Mga souvenir po. Dito pala matatagpuan nyo. Marami rin pala dito sa Biñan. Isipin nyo, oh. Pasok ho tayo. Tingnan nyo po isa-isa. Napakarami mga souvenir ho, pang regalo pag may mga birthday po, may mga birthday party. Tapos, mga binyag. Ito iba, pang-give away natin. Ayan po, oh, mula sa taas, oh. Ayan po, oh. Ang cute niya, oh. Ayan po, oh. Pang-giveaway natin pag yung may mga binyag, may mga party ho, at birthday ng ating mga anak. Andito ho, may mga, ang dami naman pala, ang cute, oh. Tingnan mo, oh. Marami kayong pagpipilian. Ayan po, oh.
Ikaw naman eh. Huwag kang magkwentuhan.
Huwag na tayong lumayo kapag ano, kapag yung taga-Biñan lang kayo, dito na kayo pumunta kasi kung pupunta pa kayo na Divisoria, masyado akong malayo. Mahal ang gasolina ngayon. At ang toll gate ho, napaka mahal. Wala nang mura ngayon. Kaya dito na lang ho tayo umikot sa Biñan. Yan po, hanggang sa taas, oh, yung mga pillow ho, para pang baby, ayan, mga pang giveaway. Hanggang sa taas, ayan, oh. Gumagawa rin ho sila ng ano, kung anong gusto nyong design. Makakatulong ho yan at maiwasan natin sa pag pumunta Divisoria, matraffic ho doon. Huwag tayo pumunta doon. Dito na lang tayo sa Biñan, oh.
Dito naman.
Ito po kay nanay, may mga t-shirt na. Tapos yung mga uniform ng pambata. Ayan po, oh.
Damit.
Kung dito lang kayo malapit, dito na ho kayo mamili.
Mga damit,
Ayun, may mga
dress.
Dress.
Mga dress ho sila.
Kaganda.
Pantalon. May mga jogging pants po. Mga jeans po. Wala na kayong hahanapin. Ayan po, oh. Andito na ho lahat. Kaya wag na ho kayo pumunta doon sa malayo kasi iwas tayo sa traffic, iwas tayo sa gasolinang mahal. At least, ano, malapit lang. Ma-relax ho kayo, hindi kayo may stress. Salamat po. Tayo ngayon sa Biñan, Laguna po. Dito sa proper ng Biñan, Laguna. Ngayon, dito mga pamilihan ho ng mga damit, grocery, palengke, mga gulay. At tapos ho, dito yung malapit na tayo sa proper eh. Ngayon, ito yung malapit sa simbahan. At tapos ang simbahan, ano, munisipyo naman. Magkatabi lang po. Pero andito ho lahat ang bilihin na mura. Gulay, mga prutas po, napakaraming ano, bilihin dito na mura. Dito ako namimili. Ayan oh, kita nyo po oh. Hanggang doon itong likod ng simbahan naman, ayan oh, mga prutas. Oh, ang dami oh, nagpakasabit oh. Ayan, daming prutas yan oh. Andito lahat ng kailangan nyo na. Parang Divisoria po ito. Ha? Simbahan, kaya lang hindi tayo pwede pumasok kasi nga may event, may concert yata. Hindi tayo makapasok sa may simbahan. Sayang po, oh. Itong mga murang bilihin, mga itlog, ayan oh. May mais ho mga paninda. Tapos, ang gulay, ang mura dito ho. Kumpara mo sa ibang mga palengke, ibang bayan. Dito ang mura ho palang bilihin. Ito naman may papuntang palengke. Sasawa ho kayo.
Pati tayo dyan, ganyan ka pag may ano.
Lahat ng kailangan nyo po.
Ayan, oh, may tuyo pa sila. Oh, mga tuyo, saging. Tapos yan, may niyog. Ito naman, gulay. Ito naman, ano to? Balinghoy. Oh, ayan. Mga kalakal ho dito, balinghoy. Mura lang ang balinghoy. Mga mangga rin. Puro kalakal po yan, oh. Kaya mura po ang bilihin dito. Ayan pa yung prutas, oh. Ayan po, oh, mga ano, prutas, gulay.
Ano may-ari?
Ayan, oh. Ang dami po. Andito na lahat ang kailangan nyo. At mura ang prutas po dito, pati yung mga gulay. Ayan, oh. Pa rin sa Biñan po. Ngayon, nandito ako sa prutasan. Makikita nyo, ang dami hong prutas dito, oh. Sari-saring prutas. Tapos, pupunta rin tayo mamaya sa gulayan. Makikita nyo, oh, ang dami, oh. Ang sarap ng prutas po nila dito at murang-mura. Ikot po tayo doon hanggang sa dulo. Maraming gulayan. Ngayon tayo sa Biñan pa rin. Dito umikot tayo dito sa mga gulayan naman. Tapos may mga saging at gulay. Ayan po, oh. Andito na ang kailangan. Lahat ng kailangan nyo. Ay, ito, kalabasa, langka, saging. Tapos, Niyog.
Ang dami, sarap.
Niyog po. At mura ang bilihin ho dito sa Biñan. Bumisita ho kayo dito. Lahat ng kailangan nyo, mga prutas at saka pang-araw-araw na kailangan nyo, andito na ho lahat. Ayan, oh, may kalamansi, talong. Yung maramihan ho. Hanggang doon po yan sa dulo. Ayan oh, nag-hi sila. Salamat po. Ayan oh, kita mo, ang sibuyas at saka sayote po, kamatis, andito po ang kailangan nyo. May mga ano dito, maliliit na kamote at malaki. Ang gulay na pang araw-araw na kailangan nyo, andito na po. Ayan oh. At mura ho ang bilihin dito sa Biñan po. Ayan po, oh, kita niyo po, oh. Lahat ng kailangan nyo. Lahat ng kailangan nyo gulay. Bibili rin ako ng gulay, kaya ikot tayo dito.
May zucchini sila, zucchini. Ah, hindi zucchini ito. Dami nito, oh. Meron pa pala dyan, oh. Wala kayong Japanese cucumber po? Yun lang ang wala. Pero sa ibang lugar, may mga ron ho yan. Ayan po, oh. Ayan, ang gulay. Ang luya, sibuyas, bawang. Kabilaan ho. Magkano kalabasa, Nay? Oh, mura lang. Tingnan nyo. Mura lang ang ano, kalabasa is 40 pesos ang kilo po. Ang gulay, ang broccoli, may mga broccoli po. May kamote at kalabasa.
Sa palinda. Okay, pati sa
Kuya, magkano sa cucumber nyo?